Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan!
Order!
Wala akong kinalaman sa binibintang niyo!
Order!
Umupo ka na, umupo ka na. Tama na magwala.
Wala akong kasalanan eh.
Oo, tama na. Wala nang mangyayari kung magkakaganyan kayo.
Basahin ang hatol.
Lumapit ang nasa sakdal.
Sige, anak.
Sige na.
Tumayo ka na.
Sige, lapit na.
Sige na, anak.
Huwag alala, Carlos. Sige na.
Napatunayan ng hukumang ito na ang nasa sakdal, Carlos Pineda Jr., ay walang pag-aalinlangang nagkasala sa salang pagnanakaw at pagpatay.
Wala siyang kasalanan, Judge! Hindi totoo binibintang nila! Walang kasalanan, kapatid ko!
Order!
Wala siyang kasalanan!
Order in the court!
At hinahatulan kang mabilanggo ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkabilanggo sa pambansang piitan ng Pilipinas.
Hindi ho totoo yan! Judge! Maniwala kayo sa akin! Wala ho akong kasalanan! Itay! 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 Itay!
Order in the court!
Bitiwan mo ako! Judge! Itay! Pananagutan mo pag may nangyari sa tatay ko! Tanda mo sinabi ko sa'yo, Judge! Pananagutan mo to!
Tama na!
Judge, Asuncion!
Okay lang ito, Judge. Pasensya na kayo. Tama na sabi! Tama na! Judge! Tama na! Tumigil ka na!
Ano? Namatay ang ama ng akusado sa loob ng korte?
Oo. Inatake sa puso. Yun lang piya.
May dahilan niyang magwala yung kapatid ng akusado.
Wala akong magagawa, nanay.
Tay, bakit ho kayo tinatawag na hukom bitay?
Ronald, nag-uusap kami ng tatay mo.
Hayaan mo. Sino may sabi sa inyo, anak?
Yung classmate ko, yun daw ang sabi ng tatay niya nung malamang anak niyo raw ako.
Mamaya, bago matulog, ipaliliwanag ko sa'yo. Sige, kumain ka muna ng kumain.
Maiba ko, Tay. Kailan bang promulgation ng Bitanga versus Laredo case na yan? Masyadong controversial. Balitang-balita sa buong Pilipinas.
Bukas.
Hmm? Sana matapos na yung kaso niya nang matigil na yung patayan nila. Gantihan na lang ng gantihan. Mag-iingat ka, ha? Baka madamay ka.
Ewan ko ba sa mga pamilyang yan? Nakalimutan na yatang may batas. Laging sa dulo ng baril nag-uusap. At tuwing may problema, ang lumulutas ay bala.
Wala pa akong bayad dyan, ah. Miss, miss, bayad niyo.
Magkano ba?
9 pesos.
Ha?
9.
Oh.
Ray! Sir! Pwesto ka ron.
Yes, sir.
Umakyat kayo.
Yes, sir.
Tara. Judge Asuncion?
Mismo. Wala nang iba. Am I under arrest?
No, Judge. Hindi po namin kayo inaaresto. Ako nga po pala si Lieutenant Danilo Virgilio. May direct order po kami galing kay General Ramos para bigyan kayo ng security. At ako nga po ang na-assign.
Akala ko may imbitasyon na ako sa Crame, ah.
Ah, wala po.
Oh. Saan ang gera?
Eh, Judge, alam niyo naman po mainit ang sitwasyon dito ngayon. Dahil hahatulan niyo ang pamilya Bitanga laban sa pamilya Laredo.
Teniente, walang gagalaw sa akin.
Huwag po kayong pakasisiguro, Judge. Kamakailan lamang kasi, ay pinagtangkaan ang buhay ni Judge Solomon nang hatulan niya ang ilan sa pamilya Laredo. Gusto lang nasa gitna kayo ng nagbabangga ang angkan.
Ah, Judge, sa palagay niyo po ba pag nahatulan niyo ang pamilya Bitangay, matitigil na ang patayan ng dalawang angkan dito sa Laguna?
Walang makapagsasabi. Siya lang ang nakakaalam.
Wherefore, this court finds Juanito Bitanga and Wilfredo Remura guilty beyond reasonable doubt of the crimes of double murder and multiple frustrated murder as charged in the information, qualified by the use of explosive and with the presence of the aggravating circumstances of treachery, and hereby sentences them to penalties of double death.
Asuncion!
Huwag bulag, Temyo. Huwag mo akong bibiglayin ng ganyan.
Napaka-nervyoso mo naman ngayon, oh. But anyway, Judge, congratulations.
Salamat, pare.
Maganda ang pagkakadesisyon mo.
Upo ka.
Ngayon, patas na tayong dalawa. Hinatulan mo ang pamilya Bitanga dahil sa pagpatay sa pamilya Laredo. Nagalit sa'yo. Ako naman, hinatulan ko ang pamilya Laredo dahil sa pagpatay sa pamilya Bitanga. Lalong nagalit sa akin.
Kaya pala, pareng Temyo, nung kailan lang may nagtangka sa buhay mo. Hindi ka ba natatakot niyan?
Ako, <laughs> matatakot. Malinis ang konsensya ko, padre. Kung pareho tayong masamang damo, Bermuda ka lang, talahib ako.
<laughs>
Kaya mauna ka, padre.
Oh?
Huwag mo sabihin natatakot ka sa...
Pareng Temyo, wala sa diksiyonaryo ko ang salitang takot. Kahit nung kumukuha tayo ng law, natatandaan mo ba? Kahit anong hirap ng <laughs> ang gawin sa akin, natinag ba ako? Ngayon pa, pareng Temyo. Ngayon pang kulot na kulot na ang buhok ko sa kahatol. Ngayon pa. <laughs>
Nga pala, para sa'yo.
Oh, pare naman, nag-abala ka pa.
Nakalaan niya sa birthday mo. Dahil sa magandang ginawa mong desisyon, ngayon ko na ibibigay. Siguradong dumami na naman ang mga kaaway mo.
Ito, tabako? Aba, ireregalo ko ito kay General.
Hindi tabako yan. Pinasadya ko yan para sa'yo. Kailangan na kailangan mo. Buksan mo.
Ano ito?
Buksan mo, sabi.
Aba pare,
<laughs>
kabaong ng 45 ito ah. Oh. Aba,
Oh, nakita mo. Hindi halata.
ikaw talaga pare. May pagka... Ano?
<laughs>
Magsikupli kayo! Over! Palagay ko nilusob tayo ng mga bitanga.
Hindi, pare. Mga Laredo yan.
Di ikaw ang target, pare.
Ano?
Oh, anong ginagawa niyo dyan? Ano bang nangyayari dito? Lahat kayo nasa ilalim ng mesa niyo. Judge, ano pong ginagawa niyo dyan?
Hinahanap ko yung singsing ko. Gumulong kanina. Ah, ito pala, oh. Isipin mo kung nawala ng tuluyan itong singsing ko.
Ayun.
Magagalit si Mrs. Ah, Tenyente, ano yung putok sa labas?
Ah, yung malakas? Ah, wala ho. Backfire lang ng sasakyan.
Backfire lang naman pala eh.
Yun nga ang sinasabi ko sa iyo eh. Oh, ano ba ate?
Magpapaalam po sana ako. Magre-report lang ako sa kampo. Babalik din po ako sa umaga.
Oh, sige. Sige.
Sige po, sir.
Okay.
Judge Solomon.
Yun.
Nakaka-nervous naman yun. Ano
Wala yun.
Ano nangyari?
ba yun?
Linda, bawasan niyo ang kape niyo, ha?
Huwag niyong intindihin yun.
Masyado kayo nervyoso, eh.
Naku, kayo talaga. Umalis na nga kayo.
Ayun na.
Kita tayo bukas, ha? Kape naman tayo.
Hindi po pwede, pare, oh. Marami akong appointment.
Ikaw rin, ha? Meron akong bagong... Ang galing sumayaw ng cha-cha at boogie-woogie.
Sandali, pare. Baka naman nag-cancel. Oh, na-cancel pa lang lahat, ah. Andun ako, pare. Alas 8 ng umaga.
<laughs> Aga naman.
Ika nga, the early bird catches the worm. Di ba, pare?
<laughs> Diyan ka na nga.
Salamat ulit dito.
Parati na lang tayong niloloko nun.
I-file mo na kagad yan para...
Oo nga.
Pare Temio! Ang mo, biyak!
Oh!
Nyo! Biyak din!
Silensyo! Wala ka bang karayom dyan?
Ang hindi ko maintindihan ay kung bakit nagkaroon ng punit ng pantalon mo. Hindi naman nasabit sa pako o sa upuan.
Baka naman dahil doon sa nangyaring gulo sa korte kanina.
Paano nagkaganon? Nakaupo ka lang sa silya mo. Kontrolado mo naman ang mga sundalo, sabi mo. Baka naman tumakbo ka o nagtago ka sa ilalim ng mesa mo.
Bakit mo tatakbo? Ako pa?
Alam mo, Tay, yung nangyari sa korte kanina, nag-alala ko. Baka ikaw naman ang pagbalingan ng pamilya Bitanga.
Hindi naman siguro.
Sana malipat ka na rito sa Maynila. At least, kahit na maraming rito, hindi naman kasing pusok ng ibang taga-Laguna. Tulad ng dalawang pamilya naglalaban, wala nang kinatatakutan o sinasanto.
Don't worry, nanay. Sandali na lang. Matitigil na ang gera nila.
Bakit? Sa akala ba natatakot sila sa hatol ni paring Temyo sa kaso ninyo?
Hindi. Pero hindi na magtatagal. Mauubos na ang lahi ng mga... Kung hindi nila mapapatay ang isa't isa, mabibilanggo sila. Presto! Mauubos na ang mga lahi nila doon sa Laguna.
Yan na nga, natataranta na nga ang tao sa pag-aalala, nakukuha mo pang magbiro. Alam namang mapanganib.
Parang hindi mo kilala itong asawa mo. Oy, kabitayin niyo ito. Inaalmusal ko, panganib. Pinapahiran ko ng mantikilya. Sinasawsaw ko sa kape, nginuyak.
Itay? Tay! Ang ganda nito, Itay, oh! Parang yung kay James Bond.
Uy, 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 uy! Naku, naku! Huwag mong pakikialaman ito!
Ronald, saan galing yan?
Sa library ho ni Tatay.
O saan naman galing to?
Binigay ni paring Temyo.
Di ba tayo maganda? Pahiram nga uli.
Ronald, ang baril ay hindi laruan. Kaya huwag mong itutok kahit kanino kung hindi mo babarilin.
Opo, Itay.
Ronald?
Ikaw kasi ayaw pang dalhin tong kotse nang madali kang makarating sa Laguna.
Hindi ka na nasanay sa akin. Saka, nakakapagod magmaneho ah. At isa pa, hindi ba sabi ni Makoy, conserve energy daw para wag lumabas ang dolyar sa bansa?
Tatay! Sandali ho, itay!
Bakit? Oy Ronald, kabibigay ko lang ng allowance sa'yo.
Hindi ho, itay. Nakalimutan niyo yung libro ni James Bond.
Oo nga pala. Okay, inalis mo laman ito.
Ba, hindi ho.
O sige.
Tay, ingat ha.
Lagi naman eh.
Sir. Dyaryo po.
Aba, mamayang 3:00 ng hapon na pala ang bitay ng hinatulan ni Paring Temyo.
Relax, paring Temyo. Nararamdaman ko rin ang nararamdaman mo. Masakit ba sa kalooban mo? Wala tayong magagawa dahil yan ang batas. Huwag mong isipin na ikaw ang kumitil sa buhay ng iyong hinatulan. Alam kong maraming gabi kang hindi nakatulog bago ka nakapagdesisyon. Dahil ayaw mo magkamali. Pare, tama ang desisyon. Ika nga, let's bite the bullet. Gawin natin nga nga. Mapait man, ay kailangan lulunin. Dahil trabaho natin yan eh. Maganda itong naisip mo, paring Temyo. Oh, isipin pang baril na nasa loob nito. Alam mo, para akong estudyante nito ah.
Judge! Judge Asuncion! Excuse me ho. Kailangan ho mapirmahan ito eh. Yan ho.
Pare!
Judge?
Panyero, si Judge Solomon yun ah.
Ako? <laughs> Matatakot? Malinis ang konsensya ko, padre. Kung pareho tayong masamang damo, Bermuda ka lang, talahib ako.